0, 1. Let's get started.
Why they stopping me? Stopping me.
Hello! <laughs> Long time no see, mga kaibigan. So now ay lalabas po tayo. And titingnan natin kung anong ginawa ng snow simula kagabi. Yan. Yan, balitang ano na muna tayo. Balitang weather. Yeah. Tignan nyo. Wow! Medyo makapal siya. At namumuti ang buong paligid. And yung mga ice movers. <laughs> So ginagawa, dumadaan na sila sa mga main roads para hawiin yung, ayun oh, ayun oh. Yun. Para hawiin yung mga snow sa daan kasi medyo kumakapal na, delikado para sa mga sasakyan. So ngayon lang ulit kami naka-experience ng medyo makapal-kapal. After ng ilang linggo, ilang buwan na katahimikan from snow. So ito na ulit siya, pumapasok sa loob ng bahay. <laughs> So lalabas kami para bumili ng kamatis para makapagmunggo kami, ginisang munggo. Naisipan ni Meses na yun ang lutuin na ulam, pero wala kaming kamatis. So yeah, walkathon kami <laughs> dito sa sobrang lamig. Sa sobrang lamig, yan o, ang liwanag ng mukha ko. Sa sobrang dami pala ng snow sa kalsada, puting-puti. So yung liwanag nagba-bounce off dun sa kaputian ng snow, kaya sobrang liwanag oh. <laughs> At para makita naman ako sa daan, so nag all black ako. <laughs> Suot ko yung pandigmaan ko na shoes. Skechers baka naman. <laughs> Woo, ang lamig. So hanggang dito lang muna ako sa may pinto kasi kapag nag-video ako sa labas, eh alam niyo na, masakit sa kamay. Oh, ayan o, tignan nyo.
Grabe yung lamig. Tingnan natin sa kabilang bintana. Kahapon, ano pa yan eh. Wala pa. Ngayon, oh, covered na ulit lahat. Grabe. So, that's the life here in Minnesota. Sometimes it doesn't snow, sometimes it snows. So, all you have to do is to layer up like what I'm doing. So, meron akong heat tech, meron akong long sleeve from Uniqlo. <laughs> Tapos, meron pa akong isa pang layer. The third layer is, ano ang tatak nun? Columbia. Yan. Salamat, Miss Janice, sa sponsorship. And then, meron akong wedge from Decathlon, Philippines. And then, meron din akong, hindi ko mabasa. <laughs> So, ito naman sa TJ Maxx. Dito ko na yung binili. Ayan. And then, may gloves ako. So, antay ko lang si Meses dahil nagpe-prepare na siya. And then, we will walk. Diyan. So, kapag hindi masakit ang kamay ko, try natin na mag-video sa labas. Alright. Good morning sa inyo lahat or good evening kung nasan man kayo. See you later. Hi guys! Good morning! <laughs> So, ayan po, maglalakad na tayo.
Malamig. Yeah.
So, para lang sa kamatis.
Para lang sa kamatis. <laughs> Wala kasing free ngayon eh.
So, ayan. So, nakakarinig na naman kami ng langit-ngit ng snow dahil sa paglalakad sa snow. Grabe, puno na agad yung sapatos namin ng snow. <laughs> Ayan. So, lakad lang kami sa BNB. In fairness naman, eh, oh, kita niyo sa shades ko. May araw naman eh.
Yeah, masakit lang sa mata.
Ayun oh. May araw naman. So, kailangan namin mag-shades kasi nagba-bounce off yung liwanag sa snow. Medyo masakit sa mata kapag alam niyo na, sobrang liwanag. So, ayan, no? Napapalibutan na kami ng snow, snow, snow. Ayan.
Pakita mo yung ano, yung mga trees. Na walang
Ayan yung mga So ayan po yung mga puno dito kapag may snow.
Hanggang doon.
Yeah.
At nag-i-snow po.
And then papunta na tayo sa main road. Ayan. So kahit pa paano naman ay wala na masyadong snow sa kalsada kasi nadaanan na siya nung ano, snow mover.
Kahit ano sa tabi ko.
Nasa gitna na pala ako. <laughs> Sorry. So ayan. Yan po yung aming dinadaanan today. Woo!
Ah, di ba malamig?
Hindi naman masyadong malamig.
<laughs>
Masakit lang sa kamay kasi ay, alam niyo naman pagka nagbibideo tayo, hindi pwedeng may gloves. <laughs> Alright, so yan po ang buhay namin dito. So sana ay okay kayo lahat kasi okay naman kami dito. Kailangan lang namin mag-adjust sa pamamagitan ng pagle-layer ng damit. Alright. So after naming bumili ng kamatis, yan, nakabalik na kami. So ganun pa rin. <laughs> Puting-puti pa rin ang paligid. May mga certain na kalsada na yun, medyo nalinis na yung snow. Pero sabi ko nga sa inyo, mga main roads ang inuuna. Yung madalas na dinadaanan ng mga sasakyan kasi delikado kapag yung snow na tuyo or kumapal yung snow kasi mahirap magmaneho doon. Yan. Pero yung sa amin, kalsada hindi pa. <laughs> So siguro ay papalahin ko na rin tong snow namin habang magaan pa kasi pag tumigas to, wala, kalabugan na. <laughs> Alright, so diyan muna kayo at magpapala ako. <laughs> Magpapala tayo, guys. Kala nyo okay ang snow, ha? <laughs>
Pakibilisan nga po.
Ha?
<laughs> Pakibilisan nga po. <chuckles> Lalagyan mo pa siya nung ano, salt?
Dito.
Sa summer magti-trim ka naman ng ano, ng damo. Ayan, extra job niya po yan. <laughs> Sideline po pala. <laughs> <chuckles> Ano, tired?
Yeah.
<laughs> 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 Naglaro ang bata.
Ha?
<chuckles> Naglaro ang bata. <laughs> <laughs> Sabi sa'yo eh, may madulas dyan. Dapat malagyan na ng salt.
Ah. Lalagyan ko na ng ano.
Okay, get the salt.
Salt. Ha?
Akin na kalagyan mo ng salt. So why are you putting salt? Please explain. <chuckles> Tay. <laughs>
Para may lasa yung snow.
<laughs>
Lagyan natin ng salt.
So it tastes salty.
Yeah.
<laughs>
Kung merong pink salt, meron ding blue salt.
Blue ba yan? Kala ko green. Blue-green.
Parang gano'n na nga. Ayan, no?
<chuckles>
Green. Green salt. Yan. So, nilalagyan natin para may lasa.
<chuckles> Para pag nilagay sa halo-halo, medyo maalat-alat.
Oo.
<chuckles>
Tsaka para walang makapasok na aswang. Kasi takot sila sa asin.
<laughs> <laughs>
Yan.
Now you know, guys.
Oh, kaya lang ito iniiwasan ng mga sasakyan.
Why?
Yung asin kasi pagka tumalsik siya sa fender ng sasakyan niya, yun, doon nagsisimula yung kalawang. Kaya isa yun sa mga makikita mo sa mga sasakyan na binebenta sa marketplace dito. Kalimitan meron silang kalawang sa may fender, usually sa likod ng gulong na fender. Kasi natatalsikan yun ng asin. Kaya yun, laging may kalawang yung likod na part. Okay, I think that's all for today, guys. Woo! So, unang dating dito, 5 minutes to 10 minutes na snow, happy. Pero yung mga susunod, hindi na kasi papalahin mo na.
<laughs>
<laughs> Bye-bye!
Masaya magpala.